Guys, magluluto tayo ng pinangat na isda. Ayan. Hugasan ang isda, tapos ilagay sa kaserola. Pigaan ng kamatis.
At saka kainin.
Pigaan ng kalamansi. Yan, piga natin ng kalamansi. Yan. Ipiga mo yung ano rin, yung tawag nito, kamatis. Para matamis-tamis ang sabaw. Yan. Pigang-piga na yung kamatis, piga na yung kalamansi. Ngayon, isasalang na natin. Lutuin na natin. Yan. Anong tawag dyan sa isda na yan? Bakoko? Bakoko ba yan? Isda na yan?
Hindi ba? Bakikang.
Bakikang. Okay guys, pakuluin lang natin ang ating pinangat na isda. Okay. So guys, ayan na, kulong-kulo na ang ating pinangat na isda. Tikman natin kung okay na yung ano niya, asim. At saka yung tamis ng kamatis. Tikman natin. Okay na. Lalagyan na lang natin ng vetsin. Ayan, lagyan natin ito. Sarap. Alright guys, i-off na natin. Ready to serve na ang ating pinangat na isda. Okay? Alright. Bye!